Hello, good morning.
Good morning na nga, magbukas ko ng ilaw.
<laughs> Kasi magligpit ng higaan, magpunta kami magtorno para may pera. Mabili ng ulam. Ulam lang problema talaga namin.
Bigas din. Ngayon, bigas na rin.
Okay lang kasi ano na.
Ah, yung cellphone ko.
Ay, hindi charge ko yung cellphone ko. Ganyan baka mapalubat na. Okay, tara. Baba na tayo.
Ponggosyo! Magnaan.
Hi, tita!
So, kapag kapkape gayam di kayo.
Ay! Morning! May tinapay na nakong.
Awan pa lang nagputput.
Punta kami magturnok para may pambiling ulam.
Ah, di nagputput? Ah, ano daduman, nasapa.
Na di pa nakalutong.
Na?
Dayang tulong kanyo.
Di pa nakalutong.
Iya.
Ah, ano daduman, nasapa dito ko ah.
Tita. Tita, tulong kanyo.
Igay, sumurot ka?
Yela, rumi.
One.
Haan.
Kasla kalasyon, adabasam.
Alak dito bakun kami.
Awan na ka mapananong.
Nakaturog pala gamji babae.
Makalakala hindi alas.
Ay. Imulin nang?
Oh, data.
Iya,
Biling tinapay, mga pato, mga
Tinapay!
tinapay. Pabili! Mano da jay 100?
Ikaw na kayo, ah.
100 daw. Po. Yan, bili tayo ng tinapay dito. Kay kuya. 100 lang. Parang late ka ngayon dumating, kuya.
Hmm.
<laughs>
Nagtinda po sa San Juan.
Ay, sa San Juan. Marami rin bumibili doon. Na-late ka. Sa nga rod. Na-late daw siya kasi nagtinda pa sa ano, San Juan. Ay, may tinapay si kuya. Salamat. Oh, siyempre, siya magbayad. <laughs> Ako mag-ano. Hindi ka dyan. Iya, sina mo ni kuluton ah. Ito kami dito guys, tuwing umaga pag super busy. Wala na kaming mga kape. Pati kape wala na rin. Anong kakapehin ni ano? Anong kakapehin ni Tatang? Wala nang kape.
No?
May tinapay pero walang kape.
Na, lahat ubos na.
Ne, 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 ne.
May kape tayo manang, pero si Tatang wala. At saka yung iba.
Oh, ito, ito, ito.
Ano yan?
Oh, gumata ti kape.
Mamaya bili sila ng kape ah. Kasi itong ano, isa, nagtitimpla ng kape, hindi naman. Magsusugar ka ba manang?
Ah, oo, basit lang.
O hindi na. Sa inyong lahat. Oy, ditoy!
Katulad na.
Oh, pa naglay nga mon. Sino naglagay dita? Ay, nako. Tayo na. Let's go na everyone.
Agbutas kayo?
Goodbye. Hindi ah.
Papangamyang butas.
Punta kami magturnok ng tabako.
Data na eh.
Siyempre, my vlog is always there.
Namag-adjay ni babuyan.
Pamutulungan ninang.
Butas ka, butas ka.
Sige, bye-bye yun guys.
Butas ka, butas ka.
Di ka pa nag ano.
Dati di jacket ko na.
So, aray ko. Kami, sanay na kami sa lakad. Wala kaming motor. Punta.
Service ko na ma.
Oo, wala pala kaming service. Maglalakad kami hanggang dun sa school. High school. Panyoro sa sumrot ni Shikan. Aray ko.
Anam naman to, akas di man lang di kalman.
So, first time kong pupunta makitanim ng tabako. Yung turnok-turnok na sabi nila. Ano ba yung turnok sa Tagalog ba?
Agi kabel ti box box. Dayjay.
Para pang
Para bunobon.
similya. Ay, hindi si patikuan, seedlings. Diya mo mare. Makikuy-kuyo ga lang. <laughs> Ay, kalugong ko ano.
Bayaman na ko. Pumulog ka to kalo jayon.
Kalimutan ko na. Ay.
Ibunutan na kay matijay kada ko ano. No, koy na ko.
Hoy! Di utang mau! Oh!
Naningin ng utang.
Di na lang may bayaran di utang ng sa pulon. Ay.
Jay, pagkaan nyo sa mga...
Apa, ratoy kay manan.
Jay, dalang nga rin ito, isip sa mga tanan nyo. Di ba makadadong kayo ito, Jay, rabaw?
Na!
Bawal.
Mabakay pala basit, ada makita yung open dyan nga dalang nga jay, jay,
Ala! Ala, ala, ala!
Bagay.
Basta mapangkailan tayo.
Dati amo ka, dati laong pati bumabati.
Haan, dito ni.
Ang papuntang school. Saan ba dito daw yon?
<clears throat> Di ko na ni Bernarda, di masurutan dayta, ay dayta iti amo kaso ti paparata.
Okay, fine. So, liligaw kami. Maliligaw siguro kami. Ano to? Nancy Store. Ah, meron pang store dito.
Pwede ba ganyan?
Ay, ito wala na. Ah, dumarami na. Ang bahay nila. Dito na kami sa malapit sa school. School na yung nandiyan. Ng high school. Yun. Ay, dito sa part na to. Ang ganda sana. Ay, siyan ka na ba?
Gay mabalin ka magdadjay.
Yan. Dito. Dito yung place kung saan kami magtuturnok ng tabako. Hindi ko alam talaga Tagalog ng turnok, pero papakita ko mamaya guys. Tapos, yung naturnok na yan, ibibinta nila yan.
Isa ay dayjay maala dayjay. Maala dayjay ikabil da ti box. Awang pay da.
Kaya nga, ilalagay nila.
Awang pay da antay.
Oh, may mga chicken manok ah. Ang dami nilang pagturnukan dito oh. So, ang ginagamit na plastic, ganito, pakita ko sa inyo.
Ito nang isip.
Itong itim na to. So, ang lalagyan nila ng lupa, ganito na mangyayari.
Ito ay lalagyan niya ng ito.
Ah, ganito.
Tapos ito ikasjay, tapos ikabil mo dita.
Parang ang hirap naman gawin.
Ha, nadamot mga ito duk nga kasta. Kasi ne.
Ah, ganito na nangyari oh. Ayan oh, ayan. Ito yung finishing product.
Oh, ganyan na.
Walang tao dito guys, kahit mag-ingay ako. Ah, ganyan.
Kasi di ko na nga katangan tanay.
Uwang garad, pwede ka, di na pa. Awang kwartak pa lang.
Yatagan men.
Matuyo.
Gini.
Oh, ito yung magiging ano ko guys.
Apo mat!
Magiging tagaturo sa akin.
Apo, agi-vlog man.
Un. Isulat ibiyag tayo.
Sendan na mamot ti istaryo apo, tultulungan da mamot no marika.
Maghanap ka ng ano ka.
Kano nga ta nga ma-reach di 100.
Wala, kahit ako nga eh.
<laughs> Na-star sila <laughs> nagrigat.
Ako wala na akong pakialam. Basta nag-post lang ako ng post.
O nga rod basta makakuha ka inya makapost-post ka lang.
Ay, nga di, manang mino ante.
Jay.
Manang.
Manang! Pahikab ka bilang datan.
Ito, ibunan tayo pa nga jay.
Mapwede tayo biglang <laughs> nagblablag.
Ah, sige. Ah, okay na.
Ada na. Sa tala.
Kaso nga lang, di naman niya maintindihan.
Wala ko may dugo tala tinala.
Basta talagang LDR.
Kay bagamot ah.
Ay, nalagaan mo lang gayam dahil ito si kayo.
Nalagan mo.
Kala ko mabigat.
Kasi iti panakian na ang ano ah.
Aha.
Kasi iya.
Wala ang turturkisa dito yan.
Iya tag-atag mga kastan.
Okay.
Basta. Maumumit. Basta ta mga sa si.
Apay, may sama dito yung duwa.
Pag ikaw madam ipakda tatugaw ni ah.
Wow, may salang dahil.
Apay, ti may nga kwa, may salang nga kasjay.
Aguray kayo.
Okay lang kasi fast learner naman ako.
Birokok dagi jay pagturno ay jay pagdugsol.
Tanay.
At dati tani may isa nakita.
Tanay. Tapay ninyo may sanay.
Amom kanyak kaduwa ti dugsol ko.
Daytoy. Yun. Tapos kuha na siya ng magparo.
Mantag paroton. Tawag agsibog ng kol.
Oh, mo timba ni.
Ay na jay timbakon, ay jay timba nga minsan.
Ah, namiit nga nagparo to.
Oh, mo timba.
Ay, di Jen. Na?
Apay, bagim na tanap paro pumatan.
<laughs> Bagik to dito pinaro ko nga kintrabaw.
Galas. <laughs> Gumaya mo no kasi ang imanang niya, may turnok-turnok.
Nagpintas to mo la dati no kwan.
Kasan? Bagay darakul dan ni oh.
Mai
Nalalakan sa nga may mula ti kastoy niya, di turnok.
Pinarong tanti prito.
Diretso mo lang.
Diretso.
mayat pa ita ura.
Sigurado talaga yan, magdidilig na sila. Dinidiligan nila yan guys para mabasa yung lupa. Ano ba yan? Eh kulang pa yan kung yan lang ang tuturnukan.
Nya nga. Kapay kaya.
Marami yan?
<laughs>
Mano tayo,
Parang easy-easy lang sa isip ko ah.
47 na. Manadya ko nagtatay 60. Lipata mo to.
Basta 60 plus kitay.
Titonsa.
For first experience ko to, magganito guys. So, yan.
Awan dito.
Ang gagawin, ganito. Ang init ng panahon natin.
Ay, over mo. Baka masunog.
Yan. Dapat pag ipinasok mo, anuhin mo siya.
Awan.
Apay nahang kayo nagpukaw mga duwa mo. Basta kayo
Amo mo nga rad, so mo may ni Chari lang ti kadwa me.
Ito. Yan, ganyan.
ngam.
Dapat ikutin mo yung pambutas mo para hindi dumikit
Dinagat yun ni Jare.
Oo, haan kano nga ko na ni lakay na.
yung ano,
Agina na kano, arad jay mo anang nakita ko.
lupa.
Mabalita.
Interesting talaga tong buhay life na. Yan, ganyan ang gagawin nila. Oh. Tapos yung isa, taga-butas.
Tapos ganun mo yung kuan
Butas akti
Oh,
ramot.
ado ata no kwa.
tapos.
Anak to butas man ang damdaman.
Tapos iganon mo yung ramot parang maalis yung lupa.
Oh, tapos.
Tapos itutusok mo yung dito
Oh.
Tapos itugkol mo sa abot
sa abot.
Para mabuhay na.
para magbiag.
Oo, ganun, oh.
Ah, okay, gets.
Ganun, oh.
Okay, try na natin.
Yung maliliit, huwag mong pagsasabayin yung maliit at saka Oo.
Dapat malalaki, malalaki, ganon. Ah, okay.
Small, medium, large, XL.
So, ganyan.
Ganun.
So, dahil nakabutasan ko muna lahat pala to. Para dire-diretso.
Wun abutam amin.
Abot ang amin ta.
May gayan talaga no, duwa talaga ti pagabot.
Bago ka
Ayan na di pagabot ko nga may sandya masapulanan.
okay ya.
Kuno, di mo nang idiswakon. Yan.
Magirukam to ata baka pinangalat.
Kaya nga tumulat kayo.
Baka na ano diyan na ganunan. Bakit sa gilid ka napunta? Yun.
May taga-babo ne.
Taga-abuta latan.
May no gishoot ka.
Tapos kuha ka daw ng isa. Tanggalan mo yung ugat. Tapos, ay tanggalan ng lupa.
Tanggalan ng ugat.
Tapos, i-shoot mo lang. Wow! Perfect! Yan. Ganito. Tapos, umalis ka dyan. Dadaan yung, yun.
Kaya naabutam amin ng silin.
Yun. Nagbayagak tatay pa pagtugtugaw to. <laughs> Yan. Kita nyo? Ganyan ang buhay dito.
Nakadugdugyo man dati tabako.
Kuha lang ako ng clips. Tapos pagkatapos, tapos na. Sabi ni ate, tanggalan daw ng lupa. Tapos isushoot. Yun. Hindi na siya gagaburan.
Buwan.
Yan.
Gabor to ata no sibukanda.
Tapos, dapat daw magkapare-parehas ng ano.
Ah, katam data kan.
Kunin mo na to.
Ayan na hindi ko ah.
Kumuha ka na lang dito.
Haan dito. Alak dita timba.
Kung kailan naman ako may ano.
Di ba upat daytoy ko nagarudan dapat di puraw.
Kunin mo dali.
Da dyan eh, alam ito data ipakastam tayo sa tipagi patadurong.
Hindi, kukuha lang ako ng clips ko pagkatapos. Tapos na. Mag-concentrate na ako sa ginagawa ko. Alis ka na dyan.
Hindi ata ala pa dito eh.
Kasi hindi ko naman bibidyohan hanggang matapos, uy. <laughs> Mama, wala na akong matatapos niyan. Wala nang mag-hire sa akin.
Nagiblablog mo lang ko na dyan.
One. Suntumanti comment dan. Okay lang. Walang problema. At least naka-experience. Tingnan mo, te. Ganyan. Mayat niya.
Pagsasabayan di babatit.
One. Medium, medium
Ta,
Bilasin
is jay.
siyempre, no pa.
mo do di ba? Duwa ko magamin dapat ta no duwa di ni ka mami ka yun di duwa ti kasi.
One. Tsaka na pag ano.
Daudan na kanya.
Sa bagay agsursuro ka pa yun.
Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes.
Yan. So, naparami na ako kahit papaano. Pa isa-isa lang. Kaya na ganyan. Sila.
Inapuno ati Huwebes dito eh. Yatan.
Ganito lang dito sa bukid.
Sa Martes. Eh, Martes yata ta, Merkulis pala. Merkulis.
Merienda na tayo, guys.
Ang mata. Pero may araw dito, ang nandalak ko.
Kuha ka no ngin min kano tilitron.
Magandang
No?
46.
46 na?
Merienda time.
Hulo. 45 lang eh.
2 piso? Oh, manang na eh.
Ah, naguray.
Na? Kuna pianta tawan supli na jis nga jay ko asin.
May kan ah?
Mga anak pa'y amo sa tog turno. Ngam kas nagpudot.
Merienda tayo tayo. Eh, ikaw na mama, ti plastic pie.
Oh, ilaso yung robin.
Kasi ka manang?
Oo naman. Yakult ti bagi na dayta.
Aya?
Awan ti Yakult, nalipatak.
Daka din eh, maniwala ka dyan.
Ah.
Oh, ito ba
Abay ay bagamon?
Ay, ko syempre.
Inuray mo pa ko mo direksyon na mo.
Supay.
Di na pa mo inuray
Kaya man data.
Oh, ito dapat lang yan.
direksyon, excited pa mo.
Ah, data.
Kana man tikwa. Dito latan honey butter.
Tro.
Yes. Kain tayo everyone. Bismillah.
Awan ti biskuit dang ko. Man man.
Ayan.
Marugit ng ima ko.
<laughs> Indalupis ako to yan.
Narugit.
Hama na budot data ko.
Di ka maginuyod datanay.
Tapos na.
Impormi ka laon.
Kainan na guys. Ako, dagito ay may kabil ko madyayan. Yan, dami na yung gawa namin. Ay, pusa, maraming.
Dahil ito nakabuka ka datoy bagkon sini.
Diyan ka ta, nagkapanang ka pa jayon.
Ako sala rin dyan.
Kita to.
Kainan na.
Ako tiyagan.
Masaduta mga alaga ng
Yung kagandahan dito guys kasi katapos ng merienda, kain na ulit.
Apay patingnan tayo na pitan aba.
Aya? Trabaho.
May merienda, may
Nagaw da kanunda. Kwan, tamagsigaw
merienda na, may sahod ka pa, may
Ma, nagaduda sa kapulo da kunana sinana na gina linutuan na
kain ka pa.
Wala dada, nakaplato nga dito mama.
tadakkel nga kardiron.
Sarap.
Kapay na po yung mutsay.
Inapoy dayta.
Kaya muna tayo, dapat pinatayag.
Mga nga mo adam dama.
Alas to lang.
Ni data lisa.
Pagkita mga adam dama.
Di bang saya sa bukid?
Ang kaya nga bigat.
Ala.
Ang kaya nga bigat bay. Ang kanang bigat.
Ang kamerienda, tayo nga kumangan.
Namindo pa nga pinakang kita bigat dayta.
<laughs> Bismillah.
Ang kanang bigat bay. Na?
Kasla.
Ang kanang?
Nabsog.
Na?
Pure na kami parlang sindami di.
Bati-bati ka naman di.
Namindo pa nga pinakang kita bigat dayta.
Basi mo Parlang.
Po, kuha tayo ulit mamaya.
Parlang na.
Dahil hindi ako makakain ng ano guys, mamoy. Ito yung ulam ko.
Mamoy.
Ito si Yun, may isda ako.
Ay, ay.
So yun guys, tapos na. Tapos na isang araw. Ay, maghugas na tayo.
Diyan mo si Jai, mamang.
Tapos na tayo, og everyone.
Di parte na Jai. No.
Tapos na.
Agungar ta gungar.
Ang may sakit sa ulo na. <laughs>
Mano?
Grabe. Ay, Lord ko, ang dami pa. Meron pang ilang plat kaya to. Isa. Yan sa dulo, marami pa to guys.